Province of Bulacan!
Sa ngalan po ng bawat Bulakenyo, taos puso at buong kababaang loob ko pong tinatanggap ang pagkilala at pagpaparangal ito mula sa Department of Health, Central Luzon Center for Health Development. Sa Bulacan, kaisa po tayo ng pamahalaang nasyonal sa pagsulong ng kalusugan para sa lahat. Ito po ang sentro ng ating misyon, ang diwa ng ating tungkulin at ang pangarap natin para sa bawat pamilyang Bulakenyo, Pilipino. Patuloy ito ng ating serbisyong pangkalusugan na maayos at nakasentro sa tunay na pangangailangan ng bawat pasyente. And now, just recently, we inaugurated the country's first locally funded magnetic resonance imaging, ang ating M R I doon po sa B M C. Meron na po kami. Yan po pinagmamalaki namin. Taos puso po kami nagpapasalamat sa lahat ng ating mga doctors, nurses, health workers sa pamahalaang panlalawigan na ating katuwang sa paglilingkod. Salamat po sa ating sama-samang pagsisikap sa mas ligtas, mas malusog, at mas maunlad na kinabukasan para po sa lalawigan ng Bulacan, para sa buong rehiyon at sa buong bansa. Salamat sa inyong suporta.